Dalawang babae natagpuang patay sa gilid ng kalsada sa Zambales. Higit 1.3 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa isang security guard sa Iloilo. 5.2 million pesos na halaga ng ari-arian tinupok ng apoy sa Cebu City. Wala nang buhay nang matagpuan ang dalawang babae sa gilid ng highway sa bayan ng Palauig sa Zambales kahapon. Kinilala ang dalawang babae na sina Erica Edna Lagim at Leah Gabriel na sinabing magkasintahan umano. Base sa paunang investigasyon, isang matulin na sasakyan ang dumaan sa gilid ng highway pasado alas 3 ng madaling araw. Isang residente naman ang nakarinig ng sunod-sunod na putok ng baril sa lugar. Limang basyo ng bala mula sa kalibre 45 ang na-recover sa crime scene kasama ang ilang sachet ng hinihinalang shabu mula sa mga biktima na ngayon ay tinitignang posibleng motibo sa pagpaslang sa dalawa. Timbog ang isang security guard na nasa listahan ng high-value individual sa isinagawang buy-bust operation ng Iloilo City Police Office sa Zone 3, Barangay Baldoza, La Paz, Iloilo City, kamakalawa. Kinilalang suspect na si alias Sazki, 32 anyos, isang security guard na kasalukuyang nakatira sa nasabing lugar. Nakuha sa suspect ang 11 heat-sealed transparent plastic sachet at tatlong not-tied transparent plastic bags ng shabu na may timbang na 200 gramo at may street value na 1,360,000 pesos. Isang two-story house na naging warehouse umano ng mga kable ang tinupok ng apoy kagabi sa Espelita Street, Barangay Pahina, San Nicolas sa Cebu City. Alas 6 ng gabi nang magsimula ang sunog na itinaas sa unang alarma bandang alas 6:16 at idineklarang fire out pasado alas 7:05 ng gabi.
Naigagawad ang karampatang courtesy o paggalang sa mga ahensya ng pamahalaang dadalo sa budget deliberations ng Kamara. Kabilang narito ang tanggapan ni Vice President Sara Duterte. Ginawa nito ang pahayag ng matanong kaugnay ng issue matapos maging kontrobersyal ang pagdinig sa budget proposal ng tanggapan ng Vice Presidente noong nakalipas na taon. Sa August 18 na sisimula ng House panel ang pagrepaso sa 2026 proposed national budget. Kasabay naman nito, inaasahan din ng kongresistang igagalang ng mga tanggapan ng pamahalaan ang proseso sa Kamara. Kabilang sa pinakamalaking mandato ng House of Representatives ang pagrepaso sa panukalang pambansang pondo.
Sa 74 million ito nga sa lugar ng Bulusan na Calumpit, Bulacan. At ito nga yung pupuntahan ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At inaasahan natin na ilang minuto lang ay darating na nga si Pangulong Ferdinand Marcos.
Bandang alas 12 nga ng tanghali ngayong araw ay inaasahang magtutungo dito sa Barangay Bulusan, Calumpit, Bulacan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Layo ng pagbisita ng Pangulo na alamin ang sitwasyon ng ilang mga flood control projects sa lalawigan.
Inanunsyo ni Budget Secretary Amenah Pangandaman kahapon na plano ng Department of Budget and Management o DBM na ilunsad sa lalong madaling panahon ang isang plataporma na maaaring maging sumbungan ng publiko kung may makitang anomalya o problema sa mga proyekto ng gobyerno. Ayon sa DBM, ang Project Digital Information for Monitoring and Evaluation o DIME ay isang direktang line of communication ng publiko sa pamahalaan.
Ang mapipili ay siyang papalit sa nagretirong si Samuel Martires noong nakaraang buwan. Ang JBC ang siyang sasala sa mga aplikante kung saan idadaan sila sa mga interview. Ella, sa listahan ay kasama si dating Commission on Audit Chief Michael Aguinaldo, Sandiganbayan Justice Geraldine Econg, Supreme Court Associate Justice Samuel Gaerlan, retired Supreme Court Justice Mario Lopez, dating Bureau of Internal Revenue o BIR Commissioner Kim Henares, Attorney Melvin Matibag.
Hindi nasunod ang napagkasunduan. Ito ang sinabi ng whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy matapos sunduin ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang kanyang dalawang kapatid sa Cambodia. Kaya naman, sinampahan ng magkapatid si dating CIDG Director, Police Brigadier General Romeo Macapaz at dalawang iba pa ng reklamong administratibo.
Sinabi ni Macapaz na ginawa lamang niya ang kanilang trabaho. Tumanggi na, Ella, si General Macapaz sa pagbigay ng iba pang komento at sa halip ay sinabing sasagutin na lamang niya ang reklamo sa tamang panahon sa NAPOLCOM. Kahapon nga, Ella, nagtungo sa NAPOLCOM ang magkapatid na Patidongan para sampahan ng reklamo administratibo si General Macapaz at dalawang iba pa.
Kay Department of Information and Communications Technology Secretary Henry Aguda, sa pamamagitan nitong application ay mas mabilis na nila na maa-access at mapapadali itong pagkuha ng mga benepisyo dahil sa pamamagitan nitong eGov app, pagsasama-samahin na ito dito. Kanina, nagsagawa ng ceremonial launching ang Department of Information and Communications Technology kasama ang National Commissions on Senior Citizen. Isa sa layo ng DICT at NCSC na maging oportunidad ang digitalization para maging bahagi ng digital world ang mga seniors at wala nilang mapag-iwanan.
Provincial Office, kulang na kulang ang supply ng baboy ngayon sa probinsya ng Iloilo, kaya ang ilang mga Retailers ay kumukuha pa ng supply mula sa mga kalapit na probinsya tulad ng Negros Occidental para mapunan ang kakulangan ng supply ng baboy sa probinsya.
Matapos ang sagupaan sa border ng dalawang bansa noong nakaraang buwan, umabot sa 43 ang nasawi at mahigit 300,000 ang lumikas nang sumiklab ang 5 araw na giyera. Sa pulong ng mga foreign minister sa Yunnan, hinimok ni Chinese Foreign Minister Wang Yi ang magkabilang panig na mag-usap at muling magtulungan. Nagpasalamat naman ang Thailand sa papel ng China sa negosasyon at nanawagang makipagtulungan sa Cambodia sa pagtanggal ng mga landmine sa border.
Pulis sa Bohol, arestado sa magkakahiwalay na insidente ng pagpapaputok ng baril. Pulis sa Caraga na nagsilbi ng search warrant pumanaw matapos makuryente sa operasyon sa Surigao del Sur. Santa Maria Church sa Ilocos Sur itinalaga bilang minor basilica. Arestado ang isang pulis matapos masangkot sa tatlong magkakasunod na insidente sa Guindulman, Bohol. Noong August 11, inireklamo siya ng isang Amerikanong turista kasama ang asawa at 5 buwang sanggol dahil umano sa pagbabanta habang nagsasagawa ng Oplan Sita sa palengke ng Barangay Sawang. Makalipas ang 2 araw, August 13, kinuha niya umano ang baril ng gwardya sa isang convenience store sa parehong barangay. Pagkaraan, pumasok umano siya sa bahay ng isa pang residente sa Purok 5, Ginakot, binaril ang aso, pinaputokan ng bahay at tinamaan sa balikat ang isa pang lalaki. Kinasuhan na ang pulis ng robbery, frustrated murder, paglabag sa Republic Act 10591 at violation of domicile. Pumanaw na si Patrolman Jan Kent Tuazon ng 1301st Maneuver Company, RMFB 13, makalipas ang ilang linggo ng gamutan matapos makuryente habang nagsasagawa ng operasyon sa Barobo, Surigao del Sur noong July 25. Kabilang si Tuazon sa team na maghahain ng search warrant sa suspect ng kasong illegal possession of firearms nang umano'y sadyang paandarin ng target ang electric fence para pigilan ng mga otoridad. Isinugod siya sa ospital sa Butuan City ngunit sumakabilang buhay noong August 10. Arestado ang suspect at kinasuhan na. Personal namang bumisita sa burol si Police Regional Office 13, Director Brigadier General Marcial Mariano Magistrado.